Good morning, good morning, good morning, good morning, mga ka-super kasari! Another morning na naman dito sa Rosejam Minimart. Time check, time check ay 4:35 a.m. Nagising tayo ng 4 a.m. Talagang bangon agad. So ngayon, ito, mayroon na tayong Benamano. At ito ang check ako, mga ka-super, kasi ang ating Benamano ay kulang. Sabi ko, ha, kulang yung Benamano ko. Anong gagawin ko? Kulang! O, diba? <laughs> Kasi ang binili ay cotton buds. Eh, wala na ako yung tig 20 na cotton buds. Ang available ay 45. Eh, 20 lang ang dala ni Tomer. So, sabi ko, 20. Sisilid ko dito sa ating Benamano Ipon Challenge, kulang. So, naisip ko, sisilid natin tong 20 na ito kasi ito yung unang perang pumasok dito sa Rosejam Minimart ngayong araw na ito. Yan. So, check-check natin. At pag nagbayad siya ng 25, kasi ibabalik daw, kumuha lang, isisilid din natin yon dito sa ating Benamano Ipon Challenge. Ganon, o, diba? <laughs> Nakakaloka yun, o. Good morning, good morning! Maganda ang panahon, ha? Sana wag na umulan kasi maglalakad lang kami ni Ate Jam papunta doon sa school niya. Ngayong umaga na ito, tatry naman namin yung paglakad kasi kahapon dapat maglalakad lang kami kaso umulan ng malakas. So ngayon, parang hindi naman uulan. Parang nakita ko yung langit, nakikisama naman. So mamaya, maglalakad kami, papasok habang nag-e-exercise si Madam. O, di ba? Lakad-lakad din yon para malaman namin kung ilang minutes ba ang itatagal pag naglakad at ilang oras kami, ano, yung i-adjust naming oras. Ganon. O siya, bibihis na kami. Bye-bye! Pasok na ang estudyante. As in, ginising ko muna. Sabi ko, 15 minutes lang. Hahatid ko muna si Jam. Oh, sus, antok pa, oh. <laughs> Oh, bye-bye na. So, ayan, ang Rosejam11 Minimart. Maglalakad na kami ni Ate Jam. Oh, ay, paliwanag na. Wala pang tao sa labas, no? Tahimik ng kapaligiran. Ayan. Dadaan kami sa shortcut. Tay, anong oras na, nak? Time natin. Yan. <laughs> Ang sarap maglakad. Ang lamig ng simoy ng hangin.
Ayan. Ooh. So, shortcut kami dito sa exclusive subdivision. No? Wow. Wow. Wala pa naglalakad. Kami lang ata naglalakad. Ang aga kasi ng pasok nila eh. 5:30. Ang dilim pa mga ka-super ng 5:15 a.m. Oh. Kaya pag hindi ako kasama, papatricycling ko na lang si Ate Jam kasi madilim. Walang <laughs> naglalakad pang iba. Mamaya pa siguro sila. Dati kasi 6 a.m. ang pasok nila, maliwanag na yun. Ngayon kasi in-adjust 5:30 a.m. na. Kaya medyo madilim pa. Wala pa naglalakad. Lapit lang naman yung school nila dito. Mga 10 minutes. Andun na kami. Ang bilis maglakad ni Ate Jam. Naiiwanan ako. <laughs> Hinihingal na ako talaga maglakad ngayon. <laughs> Kulang sa exercise. Hinihingal na. So dito kami papasok sa isang exclusive subdivision kasi may shortcut dito. Alam niyo, may check ako sa'yo. Dito sa subdivision na ito, exclusive to. So, bawal ang tindahan dito. Kasi mayayaman yung <laughs> nakatira dito. At alam niyo ba kung saan sila bumibili? Sa Rosejam Minimart. Sila yung mga customer ko na dumadayo pa talaga doon sa Rosejam Minimart. Kasi nga, bawal magtinda dito kasi nga exclusive to. Bawal nga din daanan to ng, ano eh, ng mga tricycle. Naka-close yung ano nila, face nila. Yan. Si Ate Jam. Hinihingal na ako. Kakaloka. Yan, oh, umaaraw na, lumiliwanag na. Lumiliwanag na. So dito. Alam niyo dati, yung bago lang kami dito sa subdivision na to. Lalakad kami dito. Dito kami nag-ikot-ikot. Tapos diretso dun sa talipapa. Dito kasi yung daanan. Ayan, oh. Ayan. Oh, di ba walang katao-tao pa. Naiwanan na ako ni Ate Jam talaga. May mga naglalakad na rin iba. Wait! <laughs> Yan. Ang mga ano dito nakatira mostly mga seaman, mga engineer, mayaman. <laughs> Sana all. Kaya bawal ang tindahan dito. Bawal din ang pagala-gala dito. Halimbawa, hindi ka taga dito sa kanila. Bawal ka magbike-bike dyan. Pinagbabawal na nila yun. Tsaka tricycle kasi exclusive nga sila. Ah, di ba? Parang Ayala. Sana all. Ah, ah. Hala, naiwan na talaga ako ni Ate Jam. Wait! O, di ba? Jogging na ako. Dapat pala nakapang jogging na ako. Huh, huh, huh. Ah, di ba? Anong, mamaya sabihin ko sa iyo anong oras ka. Yan, dami na dito na. Malapit na kami sa labasan. So, ito, yan. Kami sa highway. May labasan dyan.
Dami na pumapasok. Hiningal ako maglakad. <laughs> Tanda na talaga. Ito na. Pasukan na. Yan. Hanggang doon, school nila. Ang dami na mga pumapasok. Dito na. So, ayun ang school. Si Ate Jam. Nandito na lang ako kasi ang dami ng sasakyan. Bye-bye! Dito na lang ako. Dito na lang ako. Love you! Babalik naman ako, mag-isa na lang. 10 minutes nga ang itinagal namin. Mabilis pa si Jam maglakad nun, ah. So ako ang bagal-bagal. Mga estudyante. Paglabasan dito, grabe. Traffic. At kung may sasakyan ka din, traffic. Kaya dapat yung mga motor-motor na lang. Dami nang pumapasok. So ako naman ay maghanap ng maalmusal. Bibili tayo ng pwede nating almusal eh. 10 minutes lang yung lakad namin. Ito oh. Ay, mainit pa oh. Bili tayo nito. Sarap. Ay, ito oh, kutsinta. Lalakad ulit tayo pabalik sa Rosejam Minimart. Antay ng ating almusal. Pag uwi, antayin ko lang si Super A. Tapos maidlip ako kasi mamaya pupunta naman kami ng palengke. So, ngayon, naglakad kami. Bukas baka mag-tricycle na si Jam. So, at least alam ko na kung ilang minutes pag naglakad. So, napaka-accessible yung school, kung saan yung school ni Ate Jam. Kasi nga, walking distance, ang bilis ng takbuhin in case of emergency. Lakarin, walang masakyan. Pero pwedeng lakarin. Yan, oh. Wala pa rin tao. Tahimik talaga, no? Yan. <laughs> Ang saya naman maglakad pag ito umaga. Parang ang sarap. Nagmamadali kasi si Jam maglakad. Napapagod tuloy ako. Ako gusto ko lang maglakad nga ganito, relax-relax lang. Habang nagbo-viewing, mga ganon. Diba? Ay. Ayan, yan lang. Thank you for watching. Ito lang tayo. Diba? Ang bahay lang, tapos naka-cardigans lang. <laughs> Bye-bye, night, blah, blah, blah. Balik Rosejam Minimart. Patay na ng ilaw. Saan ang tindero ko? Ayun ang tindero ko. Tutulog na naman yan. Almusal tayo mamaya na. Okay.